Kung sinasabi mong ikaw ay tumutulong sa mahihirap, ngunit naghihintay naman ng kapalit, negosyo ang ginagawa mo at hindi kabutihan. Ano nga ba ang tunay na solusyon sa kahirapan? Bakit kailangan mo palaging iasa sa iba ang tagumpay gayong kayang-kaya mo namang pagsikapan ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang iniasa sa swerte ang kapalaran. Naghanap ng kasagutan sa mga kumakalam na problema ng sikmura. Ngunit sa pagnanasang magkaroon ng mabilisang solusyon, huli na nang maisip nila na ang buhay ay mas mahalaga pa rin kaysa sa pera. Ang kwento ng malagim na trahedya sa ULTRA o yung tinaguriang Ang pinakamalaking bilang ng mga namatay sa isang game show. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like,